Yun ho, at kita ko ho din ho ang tatay ay may pasan hong isang kaing hong ano, hindi ko ho alam kung ariga ho yung dragon fruits na sinasabi niyang dadalhin daw ho. Ay, kalayo-layo ho ay nang abot ng tatay ay nandun yata sa Maynila. Ay, pasangga na naman kayo.
Ay di di na sa Pasig.
Ba, sa Pasig, ba't ang layo ng inyong about?
Ay di sabi ko sa iyo, nung kukunin mo ang dragon fruits ko na iginaya ko sa kaing, ay sabi mo kukunin, ay di dadalhin ko.
Ay, dadalhin niyo ay may pagreregaluhan nga kayo, totoo.
O ano, kasama ko pa si Patrick.
Aw, abay, kayo naglalakad-lakad din ay bakit kalayo ng inyong nilakad, saan pagayan dadalhin?
Ay doon kami tumigil sa parking lot namin. Ay ngayon, narinig na kami sa opisina at yan, ipakikita ko na ang mga magagaran sa sasakyan ng many lady.
Ah, yang gayaon. Ah, ah, abay, kayo nandun na sa may loob. Ah, ah, ay sino gang inyong pagdadalhan niyan?
Ayun ang sinasabi ko sa iyo, iririgalo ko yan. Tamo, kasama ko pa si Apjoe.
Oh, si Up Joey, ay bakit hindi ka muna sabihin kay Up Joey na siya muna ulit ang magpasa?
Oo. Aboy, nakakahiya naman. Yan, tayo na rin na sa labing, sa paloob at tayo people up muna din eh, ng attendance at bago tayo haharap na sa ating pinakamayaman at pinakamaganda at pinakagwapong kay Ma'am Ma- Madam Kim at mm, Sir Tom.
Kay Sir Tom.
Yan.
Ah, ay, ari na palang inyong ibibigay na iyaw.
Oo.
Ah, ah, yun, ay pagkamayan sa inyo ay.
Oh, yan. Ay, ako ngay, ako'y natigilan diyan ay. Hindi ko akalaing makakaharap ko aring mga bilyonaryong aray. Ari po ang may-ari ng iFern.
Ah, ah.
Ah, yan po, yung mag-asawa na talagang presidente, C E O ng may-ari ng iFern Company. Sarili po yung building, hindi po yan nangungupahan.
Ay, sarili yan.
No, bilyonaryo po yan.
Ah, ah, kaya pala ang dami. Kaya pala ang dami ninyong dalang dragon fruit.
Ay, oo, ay, ang sabi sa akin ni, ni Apjoey, pag kung gusto ko raw makaharap, yan, oh, tamaw, kami tuturuan pa ng sayaw.
Ba, ay kayo magtitiktok?
Mag,
Ayan, ay kayo pala magtitiktok din eh, habang ako mamaya.
ay, panoorin mo kung ganong kagaling ni Mama Madam Kim.
Ay, ayaw ko doon eh. Gusto ko kayo mapanood ko kung gaano kayo kagalay.
Ay, yan, ay, ito mo, magpa-practice muna kamay.
Abay, magpa-practice muna.
Oo.
Ah, ayaw, it kay tinuturuan eh, boy. Kita ko ngayon nasayaw-sayaw din kay doon eh. Ah, ah.
Oh, yun. Itong kagaga, kagaling ni Madam, kala mo'y dalagang-dalaga pa eh. Eh, talagang napakagaling.
Abay, ang kanta pala ay Hello Madlang People Mabuhay eh. Hindi na natin lalagyan ng kanta at baka tayo makapiright.
Ay, oo. At basta mahalagay makita mo ang mag-asawa. Yan ang sa dami ng aking nasalihang kumpanya.
Ayan.
Yan lang ang natagpuan ko at nakipagharap, nakipag-usap, maayos mula sa maliit hanggang sa malaki kanyang tinutulungan.
Aba, ay ayos nga din eh, ay kay papanoodin ko munang sumayaw. Ba't katagal nyo sumayaw?
Oh. Ay inaayos pa ang cellphone. Ay wa, alam mo nga ako'y walang cellphone. Ay di ang ginamit pa ang cellphone eh kay Mama Dam Kim.
Aba, ay di kala kay laging galit at Batanggenyo nga ang dumayo doon sa Maynila.
Abay hindi. Ay ang sabi, yang gang nakatatak na yan sa damit mo ang sikat na halamanero. Ay kayo pa.
Oo, sabi gayaw.
Oo.
Ah, ay, pakinig ko din ay sabi kay daw yung ano ay may hundred na followers, ah. Ah,
Ayo, yan. Salamat po sa milyon-milyon followers ko ha. Talagang namamayagpag ang inyong lingkod at ako'y nakakatulong din ho sa maramay.
Ah, yan. At ano ga rin ibinabang aray? Yung para mga product.
Oh, product. Ah, yan, oh, yan ang masarap. Mga juice yan. Oh, oo.
Oh, mga Diyos. Ah,
Ang iFern ho ay namamayagpag na ho at mm, ilan daan libo na ho ang naging millionaire. At mula ho sa maliit hanggang sa malaki kanilang tinutulungan, hindi ho nila iniiwan.
yun. At arehaw, at sasayaw na yata din eh. Gusto ay kayo mapanood ko lang di magkikinding eh.
Ay, oo, inaayos na. Yan, may kape pa rin. Yung kape natin yan, napakasikat at napakagaling. Nakaw.
Yan, at hintay lang din eh. At may inaabot pa kayo eh. Ano gayon? Inyo na daw.
Ay, abay, hindi, mag-iyon. Yun ang free ng kape pag bumili.
Ah. Ay siya, titingnan ko kung yung paano kayo sumayaw din eh. Oh.
Oh, yan. Ay, handa-handa na. Oh.
Ay, ako na lang kakanta din eh sa inyong sayaw at baka nga tayo makapiright.
Ay, sige. Kung kaya mong tunuhan, ay di tunuhan mo. Yan ah.
Ay, tutunuhan ko na. O, aray, ayun. At sasayaw na kayo din eh.
Oh.
Ah, yan. Hello, madlang people, mabuhay. Mini miss you. Mini miss you. Ay, kita ko kayo sumayaw.
Oh, ano?
Ah, galing ninyo sumayaw.
<laughs> Oh, ba? Ay, mas magaling si Mama Dangkim at talagang napakagaling.
Ah. Ah, ah.
Ay, kala oh.
Walang joke. Kita ko kayo ay. Sa iyang guys sa ulo ninyo, kayo nang gagaya laang.
Nanggagaya. Oh, yan. Oh, tamo. Galing. Oh, dinaisan pa ako ni Sir Tom at kinuhanan yung tatak ng damit ko.
Oo nga, kita ko ay.
Oh.
Sinend na kagad sa akin ng inyong sayaw na iyaw. Oo.
Oh, thank you, sir and ma'am. At mabuhay po tayo. God bless at pakisuportahan po ng iFern. Lalo na po ang aming product na napakagaling. Talaga pong ito ay nakakapagpagaling sa maraming karamdaman.
Yan, at yan ho, di na yata ako magtatapos ang bidyong aray. Aw, ay kayo magpaalam na.
Yan, at ako po'y magpapaalam sa aming mga subscriber. I-like and share pa rin po ninyo ang iFern. At lalo na po sa mag-asawa at sa amin po, pakitulungan po ninyo, like and share pa rin po. Thank you!